And hello, hello guys! Welcome to my vlog. Ito na lang po ang inyong munting kaibigan, si Teresa Francisco Vlog. Ay nagpapakita ng kanyang ginawa. Ginawa guys, hindi ko natapos kasi talagang hindi pa kaya ng katawan ko. Ilang araw na pong masama ang pakiramdam ko guys. Ito yung huling tanim ko bago ko nagkasakit. Ayan, bago ako nagkasakit, ayan. Ayan, tinatabasan ko kanina, kaso tumigil ako, hindi ko pa kaya. Nanlalambot pa po ako guys. Nanlalambot pa ako. Nanginginig pa ang aking kalamnan at katawan. Kita nyo guys, so <coughs> ayan, masama pa po. Itong aking, ang aking kalabasa, malaki na. Sa akang aking talbos ng kamote. Yung mga tinanim ko atang sitaw at okra, hindi yata nagsibulan guys. Yan, kita nyo kung napapansin nyo. Ang dami pa pong damo. Wala, hindi pa po kaya ng aking katawan. Sinisikap kong linisin para naman hindi nakakahiya sa aking amo. Kaso hindi, nalalambot pa tayo. Yan ang kalabasa guys, oh. Yung mga talong. Kaya nagagawa ko palang maglinis ng bahay, maglinis ng C R, at magluto. Yung, yung aking pipi, ano, yung aking lemon, melon, melon pala, melon. Namatay na guys, hindi ko pa siya nalilinis kasi nga hindi pa okay ang ating pakiramdam. Yung aking talong, <laughs> ang laki na, tumaas na ng kataas-taas. Ito, ayan, palibasa masama po ang pakiramdam ko, yung aking mga tanim ay sinasama din, sinasalba ko guys. Sinasalba ko ng aking mga tanim. Tingnan nyo, oh. Sumama lang ang pakiramdam ko. Mga nagkandamatay din ang aking mga tanim guys. Oh. Nagkandamatay din ang aking mga tanim. Oh. Dito oh, nagkandamatay yung mga talong. Yung melon, namatay. Ayan oh, namatay po yung melon. Ilang araw din po kasing masama na ang pakiramdam ko. Limang araw na din. Limang araw na din po akong sinasama eh. Kaya yan, yung aking mga tanim, nagkandamatay din. Oh. Sinasalba ko ng aking mga tanim. Samantalang nung malakas ang aking katawan, magaganda po ang aking mga tanim. Magaganda po ang mga bunga, ang mga sibol. Ngayon, nagkakandamatay.
Nagkakandamatay po ang aking mga tanim. Dahil sa loob-loob nila. Kawawa naman yung nagtatanim sa amin. Masama ang pakiramdam. Ayan o, hindi ko po nalilinis oh. Masukal na. Hmm. Kaya yan. Dito ako nanghihinayang sa melon. Ito, ito yung aking mga bagong tanim din bago ako nagkasakit. Ayan na. Nagkanda matay din. Pero yung iba may buhay naman. Nagkanda matay ang aking mga tanim. Kawawa naman ang aking mga tanim. Kawawa naman ang aking mga tanim. Naganda matay. Sabagay, okay na yung mga, mga tanim, mga ano. Okay na yung mga tanim na nagkandamatay kaysa naman ako ang namatay, di ba guys? Yung mga tanim, pwede pa ulit akong magtanim. Hmm. Oo, nagkandamatay talaga yung mga tanim ko. Kawawa naman yung mga tanim ko. Nalungkot ang mga tanim ko. Hindi ko na asikaso. Hmm. Nalungkot ang aking mga tanim. Hindi ko sila naasikaso. Ginawa, <clears throat> ginawan ko pa naman sila ng balag. Oh, ginawan ko pa sila ng balag tapos nagkandamatay din. Namatay din, namatay din. Daming, daming talong na namatay guys. Hmm. Kung mapapansin nyo, ang dami oh. Mapapansin nyo, ang daming talong na namatay. Ayaw matanggal, matibay. Talagang mahina pa, hindi pa tayo makabunot ng ano. Hmm. Yung dito oh, tingnan nyo. Tingnan nyo yung dito naubos. Oh. Naubos yung tanim dito oh. Naging gubat na oh. <laughs> Magandang hapon po. <laughs> Oh, kita nyo. Nakakalungkot. Nakakalungkot isipin. Ito oh. Naninilaw din. Parang bibigay din yung aking kalabasa.
Masyado nang madamo. Ito yung bagong tanim din. Bagong tanim din to bago ako nagkasakit guys eh. Oh. Hmm. Kalabasa, malago na ang kalabasa. Yun, melon. May natitira pa. Sana ay mabuhay. Ayun oh. Mabuhay sana. Ayun, may bunga na. May bunga na ulit. Sana mabuhay. Sa dalawa. Sana mabuhay. Ito oh. Kawawa naman yung mga talong ko. Hmm. Hmm, diba? Yan. Wala na kasing nag-asikaso sa kanila. Kaya iyan, nagkandalanta. Yung orchids ko din dito, oh. Nalanta na din yung orchids. Ay, wala na. Kaya, totoo lang guys, ang pag, paghahalaman at paghahayop ay minsan ay nakakasalba po sa atin. Pag po tayo ay may masamang pakiramdam o masamang nangyayari sa atin, sa pamilya natin, sinasalba po, sinasalba po ng halaman, sinasalba ng mga alaga nating hayop. Hmm. Hmm. Yung talbos ko, ang ganda-ganda ngayon, ayan oh. Parang nag-aanuhan na din, parang malungkot na din yung aking talbos. Ang laki-laki ng pakinabang ng aking mga tanim guys. Sobrang laking pakinabang, nakakalibre na po sa ulam, sa gulay. Mga fresh pa. Oh, nagku-, nagkulubutan ng aking mga sili. Oh. Hmm. Hindi ko na sila naasikaso. Ayan oh. Dito nagkanda ubos din. Nagkaubos din ang aking mga tanim guys. Kita nyo nawala yung bagong okra. Nasibol na yung bagong okra. Ito hindi ko alam kung ano yan. Kung kamatis ba yan, ewan ko. Basta sumibol. Yung aking kalamansi, ayan. Tumigil din ang pagbunga.
Ito papaya, naglalakihan. Nung isang araw, naglaglagan ng kusa ang mga ano niya, no, mga bunga niya, no. Ang masama, ang masama ang pakiramdam ko. Na halos hindi ako makahinga yan, naglaglagan ng mga bunga. Grabe talaga nung, nung nakaraang araw. Akala ko ma-hospital ako. Hindi talaga ako makahinga, nanikip ang dibdib ko. Ito, ang palaya guys, oh, pinabalutan ng amo ko. Ang laki na. Nakatikim na niya si Aling Lina. Nakapagluto na kami niyan mga dalawa o tatlong piraso. Tapos may nabulok na dalawa kasi inuod. Si Aling Lina nakatikim nito, mas mahaba pa dyan hanggang dito, oh. Haba, ang ganda-ganda ng balat. Bukas baka maluto na namin yan. Yung mga okra, grabe oh, ang haba oh. Ang haba ng okra oh. Pinagulang ko na sila kasi magiging binhi na sila. Gaya niya no, binhi. Yan binhi. Pinabibinhi ko na sila. Ayan, ang lalaki ng okra oh. Hmm. Yung sili nga dito, eh, yung lago-lago, biglang namatay oh. Nagkasakit lang ako, namatay. Ito, nagkasakit lang din ako oh. Naghihingalo na din. Hmm. Ito, sadyang pinuputol ko para hindi gumapang dito sa kawad. Kaso hanggang ngayon di pa rin namumunga. Hindi gaya nung unang tanim ko, ang bilis namunga. Ayan, katatapos ko lang po mag, mag, ayan, maglinis ng ano oh. Kahit nangangatog pa ang tuhod at kalamnan, nanginginig pa yan. Makikita nyo, basa pa siya. Kasi nilinis ko siya. Ayan, yan yung hagdanan. Ah. Kasi baka makita ni nanay na maraming sapot ng gagamba. Ah. Kaya hindi ko na inantay na ipalinis pa sa akin. Ayan, kasi bukas magpo-floor wax pa ako. Ah, diba guys, kita nyo? Kasi tayo guys, hindi tayo pwedeng magpahiga-higa. Hindi tayo pwedeng <clears throat> magpaupo-upo. Hindi tayo pwedeng magpatulog-tulog, lalo na't nasa trabaho tayo. Ito oh, wala akong pang-spray eh. Nasira yung pang-spray ko. Kaya kahit masama ang pakiramdam natin, talagang gagawa tayo. Ayan, nalinis na natin. Katatapos lang natin linisin. Kung mapapansin nyo, basa pa. Oh, basa pa po yan kasi kalilinis ko pa lang po. Oh. Hmm.
Dito naman, kalalagay ko lang ng sapin kasi may dadating na bisita sa Lunes. Diyan matutulog. Hmm, diba? Hmm. Ayan, ganun din dito sa taas. Katatapos ko lang linisin, punasan, ayan o. Kung napapansin nyo, o, makintab. O, wala nang alikabok, napunasan ko na. Ayan. Kaya mahirap magkasakit guys pag nasa trabaho. Kahit anong sama ng pakiramdam mo, kikilos at kikilos ka, syempre, nakakahiya sa amo. Yun, nung hindi ko kaya, pinatulog ako nung ni nanay, pinapahinga ko. Kagaya kagabi, o Tere, ma- matulog ka na ng maaga. Um, dalawang gabi akong maagang pinatulog. Kaya pasensya sa mga hindi ko nasusuportahan guys. Talagang nagpapalakas pa po ako. Siyempre, sinusunod ko din yung amo ko. Pag sinabi niyang matulog ka na, matulog ka na Tere ng maaga. Nang, ik- nang ikaw ay makapahinga, oh, di ba? Kaya susundin natin. Sabihin sa atin, masama ng pakiramdam, nagpupuyat pa. Kaya pasensya na po sa hindi ko po nasusuportahan guys. Ayan. Hindi ko na bababadan, lalo na po sa gabi. Dahil maaga po ako natutulog. At sinisilip din po ako ni nanay. Nung, nung nganig na nganig nga ako, nagulat ako. Hindi po, hindi po ako ni nanay, tinitingnan ko ako'y may lagnat. Hmm. Hmm. Nilag, sinalabsab ako ng lagnat nung gabi. Tapos si, ano, nangatal. Ayan. Yan, yan, o, diba? O, ayan, o. Kahit wala po ditong naakyat, natutulog. Lagi po yung malinis. Uh, isa o dalawang beses linisin sa isang linggo bago ako umuwi. Ayan, di ba? Kaya muli, pasensya na po sa lahat po ng mga hindi ko nasusuportahan. At salamat po sa mga kaibigan na lagi nandyan. Salamat po sa mga kaibigan na nakakaunawa at nakakaintindi. Salamat po sa inyong tiwala, suporta at pagmamahal. Salamat, salamat po.
Salamat po. Hindi na po ako mag-shoutout muna at medyo iba po talaga ang boses ko. Pinipigilan ko ang huwag maubo. <clears throat> Kaya sa lahat po ng mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, higit sa mga members, mga kaibigan at walang sawang nagbibigay blessings, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyo pong pagtulong, pagsuporta, pagtitiwala at pagmamahal. Si Lord na po ang bahalang magantimpala sa inyong mga kabutihan guys. Dahil sa ngayon wala po ako maisusukli at masasabi kung hindi taos pusong pasasalamat. Ayan. <coughs> Ayan, pagpasensyahan nyo na po ang boses ko, parang nasa ilalim ng hukay. Ayan, dahil nakipaglaban po ako kay kamatayan sa aking paninikip ng dibdib na nakaraan. O diba, nakipaglaban. Dahil hindi pa ako pwedeng mamatay dahil may anak na umaasa. Kaya thank you kay Lord. Ha, diba? Thank you kay Lord. Mm. At thank you sa mga kaibigan. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you so much po sa walang sawa niyong panonood, pagsuporta, dahil malaking tulong po ang panonood na ginagawa niyo para sa amin ng anak ko. Kaya naman po, God bless everyone. Love you all. Bye-bye. O, diba guys? Mm. May bisita po dito ba, sa, sa Lunes nandito na po. Galing ibang bansa po, pamangkin ni nanay. Dito po mag-i-stay, mga two weeks din ata mag-i-stay dito. Kaya obligadong kailangan malinis, walang dumi, walang alikabok, kaya bago po ang sapin. Mm. Kaya bago ang sapin ng mga kama, punda, kumot, yan. At mga sopa, di ba? Mm. Mm. Malinis po lahat yan, guys. Uh, Hmm. Bukas ulit, Sabado, linisin ulit natin to bago tayo umuwi sa gabi. Kasi birthday ng anak ko sa linggo. Dahil ang mga butiki, pasaway. Pasaway ang mga butiki. Miya't miya na dumi. Miya't miya na itlog. Pasaway. Mm, yan. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Hindi pa siya tuyo kasi mamaya gagamitin pa naman eh. Yung C R ko hindi ko pa nalilinis. Maya ako nalilinisin. Hindi ko pa nalilinis ang C R. Madumi pa ang C R. Oh. Mamaya nalilinisin. Sige, dito na lang po. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Ayan, hiningi ko is sauce ng spaghetti. Oh, hiningi ko. Hindi kasi sila nakain ng gantong sauce. Kaya hiningi ko. O, diba? Bye-bye!